Hey, what's up mga bossing? It's Megan Sir God. Welcome back ulit sa ating channel. Kumusta po tayong lahat? Yay, yay, yay. <laughs> So right now, nandito tayo sa may Dipolog Boulevard again. So ko lang i-share sa inyo itong side mirror na ginagamit dito sa NMAX ng kuya ko. So baka kasi trip nyo to eh. Ano, kita nyo ba yung ano, looks niya? Baka trip nyo yung gantong side mirror. Flex ko siya sa inyo, no? This side mirror is, ang pangalan niya is Paysafe Clearless Sight. So this is a aftermarket side mirror. Bibili mo sa Shopee at Lazada. Lagay ko na lang sa screen kung magkano yung presyo niya. I think this is not aluminum. No, metal siya. Pero maganda yung kanyang pagkaka-finish, matte black. And then meron siyang mga joints dito. Ang first joint niya, itong mismong nakakabit dito sa may side mirror bracket ng ating stock ng NMAX. Sunod naman, itong pinaka-arm ng ating side mirror. So may tornilyo yan dito. After mong makabit to, ang unang pyesa, kakabit mo naman itong pinaka-arm niya using Allen screw. So I believe meron na itong kasamang Allen screw. Tapos yun, makabit mo, ayan, adjust mo na lang. So this is a 360 side mirror kasi pwede mo siya matwist. Baba, ayan, pwede mo siya matwist. No? Yung ginamit ko siya kanina, ito siya. Ang ikli lang ng side mirror niya. Pero pwede mo pala siyang palaparin. And I think for me, ito yung may pinakamagandang setup para makita mo yung nasa likod mo. Kasi syempre ang purpose ng side mirror mga bossing, di ba? Para makita mo yung nasa likod mo. Kung mag-overtake ka dito, wala bang magkakat sa gilid mo, sa left and right mo. So ito yung purpose niya. Pero kung gusto mo yung medyo makitid yung ano, yung side mirror para dagdag looks, ika nga nila, no? So pwede mong iganto. Ayan, tingnan niyo yung looks pag nakaganyan. Yun nga lang, pag ganto, medyo maglilin ka ng konti sa side mo para makita mo yung nasa likuran. Limited na yung view, yung sight mo kasi nga pinaliit mo yung ano eh, Yung side mirror eh. Oh. Pero kung nakaganyan, oh, talagang mas maganda. Para sa akin, mas okay yung ganitong setup. Malapad yung kanyang side mirror. Yung iba kasi maninipis eh, 'di ba? Ito, talagang malinaw siya, tapos malaki, malapad yung side mirror. Kaya kita mo pati mukha. <laughs> Kita mo talaga yung nasa likod mo. Left and right, kitang kita. So ayun na mga boss, gusto ko na sa i-flex baka kasi naghahanap kayo ng side mirror, tapos syempre ang dami niyan sa market eh. Ito, marerecommend ko sa inyo. Pwede to sa mga Click, Yamaha, mga Aerox, NMAX. So this is a universal side mirror. Kaya pwede to sa lahat ng motor, lalo na sa mga sporty type motors and scooters. So yun lang mga bossing, until next time, hanggang sa susunod na vlog again, this is Sir God. Ingat po tayong lahat. Keep safe, ride safe, and God bless us all. Bye bye. Peace yo.